Usapin natin ang ating trio tagapayo. Doctor Love!
Salamat, uh, Mama Carla. Um, Gian and Emily, balikan lang natin ang kasaysayan. Nung gipit na gipit kayo sa pera, lumapit kayo rito kay Nanette at umutang kayo.
Opo.
Tama po. Yung pag-utang niyo po sa kanya, umaasa kayo na mapagbibigyan kayo doon sa inutang niyo.
Opo.
Yun. Napagbigyan naman kayo.
Opo.
At uh, nung kayo humingi ng tulong sa kanila, mabait naman po ang paglapit niyo sa kanya. Sinigawan niyo ba siya?
Hindi.
Minura niyo nung nangungutang kayo?
Hindi po.
Hindi naman. Oh. Nakuha niyo ang gusto niyo. Yan. Si Nanette kasi tinitingnan ko, eh, meron siyang konting puhunan na gustong paikutin lang, mga kapatid. Eh, pareho nating mahirap, hampas lupa, pareho tayo na manggagawa ng Diyos. Yung konti pinagyayaman natin. Ngayon, hindi ko naman masisi itong dalawa dahil napahiya sila nung sinisingil. Pero ang sagot, kung nagbabayad kayo ng utang nyo, hindi kayo mapapahiya. Kasi ang nagpautang, akin na na yung pera ko. Kailangan ko eh. Nakikiusap pa ngayon sa inyo. Pagkatapos sisigawan mo, manigas ka! Hintayin mo, antay, antay. Kung kailan ako magkapera, babayaran kita. Kita nyo ngayon ang logic ng mga nangungutang. Pag nakuha ang gusto, mas matapang pa sa nagpautang. Saan ka naman nakakita ng ganyan? Kayong dalawa, tandaan niyo to. Darating ang panahon, pag hindi kayo nagbago, wala na kayong tatakbuhan tao. Kahit asawa niyo, kapatid niyo, magulang niyo, hindi na kayo pauutangin dyan sa klase ng ugali niyo. Pagpasok niyo rito, kayo may utang, nilantakan niyo ng mura yung nagpautang sa inyo. Asa naman? Etong tandaan niyo ha, sa Book of Wisdom. Nadinig ko kanina may sinasabi itong si Nanette. Meron siyang sinasabi na ipagpapasa Diyos niya yung utang niyo. Alam ba ninyo, buksan niyo sa Book of Wisdom. Ang sumpa ng isang taong api sa tindi ng kanyang galit ay pinakikinggan ng Diyos. Book of Wisdom. Hindi nagbibiro yan. Salamat, Mama Carla.
Maraming salamat, Doctor Love, Brother Jun Banaag. Ngayon naman ay pakinggan natin si Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls.
Ang hirap pag sinabi natin anong oras ang paghihintay. Dahil kasi wala talagang tamang eksaktong oras yung sinasabi nyo, maghintay ka. Kumisan, uh, umaabot siya ng hindi lang sabihin natin isang araw, taon. At pag umabot sa ganun, talagang nawawala ng pasensya ang isang tao. Pero dito, nakikita natin kung anong klaseng pagkatao meron yung naghihintay at yung nanggagancho o mandurugas. Bakit? Bakit nagiging mandurugas? Kasi unang-una, hindi lang siya defense eh. Talagang wala kayong intensyong magbayad. Bakit papaabutin natin ng taon? Meron kayong relasyon, maghipag. Tapos ganon ang pinapakita mong behavior or sinasabi nating um, ganitong klaseng pag-uugali. Sino ang nakakakita ng ganitong klaseng pag-uugali? Iha, mga anak mo. Yung ganitong klaseng pagsisigaw, yung ganitong klaseng pag-aakusa, yung ginagawa mo sa sarili mo na nagsusugal ka, hindi maganda yun. Bakit? Kasi tatandaan natin yung gambling na pwedeng maging addiction yun eh. Kung ito ay magiging impulse control disorder, ibig sabihin twenty-five percent nito namamana. At pag naumpisahan yan ng kung sino mang anak mo, magiging problema mo rin yan. So hindi lang yan utang kay Nanette, kung hindi baong-baong utang yan pati sa mga anak mo. Sana magkaayos kayo. Sabi nga ni Nanette, kaya niyang patawarin na hindi na kayo magbayad. Pero sana gawan mo ng paraan na magbago rin ang ugali mo. Yun lang.
Maraming salamat, Doktora Camille. Ngayon naman, pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Ma'am Carl. Hindi ko na pag-uusapan ang utang kasi klarong-klaro naman kung may utang, dapat bayaran. No? Um, isi-share ko lang yung aking personal reflections kasi bibigay ko lang yung perspective ko as a lawyer kasi uh, nagpapasalamat ako sa production na forty-eight years na ako lawyer, no? At ngayon ko lang na-realize na mahirap talaga ang mahirap. Mahirap talaga ang maging mahirap kasi yung ayaw magbayad, may utang ayaw magbayad, bakit umuutang? Kasi walang trabaho. Bakit walang trabaho? Kasi gobyerno hindi nagbibigay ng trabaho. Kukunti lang ang magagawa natin dito sa Trio Tagapayo. Pero sana yung mga nakikinig dyan, ito ang totoong sitwasyon ng buhay. ninety-nine percent po ng ating population ay below. Ang one percent lang ng population natin, walang problema. Ang problema nila, Greed, paano pa yumaman, no? Pero yung ninety-nine percent na tayo, eh magtutulungan na lang tayo dito, ha, sa face-to-face. So, sa barangay, sabi nga natin, this is Barangay Justice on Air. Ilagay natin sa context yung problema ng ating mga kababayan. So intindihin natin. Sana magtulungan na lang tayong lahat. At dito sa face-to-face, eh nandito po kami para tumulong sa inyong lahat. Sana tulungan niyo rin ang sarili niyo. Thank you.
Yan, maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Lahat ay may obligasyon, pero ang pinakauna ay tulungan ang sarili.